Bunot. Butangan yag largo og bunot. Mga yuta nga kanang
Naa na pud mi ani, guys. Maglimpyo mi aning dapita kay naa mi itanom. Unsay itanom nato ana, te?
Kaliya.
Palya. Sugod sa mi.
Aras ang daan kaliya.
Diretso na.
Bawaan gid og kuan.
Mo na. Diari mi magtanom og palya. Naa hang Mother Earth. Mutabang siya. Actually, guys, wala na mi videographer ron kay kuan, busy siya sa iyahang life.
Sulti isa siya padulong.
<laughs> Na ni mukanta daw siya adtong kuan, asa tong dapita siya mukanta, guys. Sugod na si madam og kuan, diri na mo siya ibaging parang baging baging.
Ako bang gulo dili na ko nasugdan. Ako dako ra kong hauna.
Mo jud dako lagi kay mo huna-huna.
Ay, makalangan ako akong
Ug ako pod dako ra pod akong huna-huna.
Wala man ko'y labahan na.
Oh, na kayaw-yaw siya. Ako to na mo agbunot adto nga akong gi kuan adtong niaging adlaw.
Kuan. Kung ana kay kay ito. Unsa to kung bayot ng pahit pa?
To ara. Sugod na siya. Pila ka layer?
Daghan pa ka.
Ako hakot.
Hindi nga na unsa to na.
Eh dili man no, i-arrange man na siya gyud. As in.
Ipidpid ko dai. Asa adto? Ayaw kay nailubi. Ipidpid anang ayaw kay bunok ko na na.
Sitahon ang among tanom adtong niaging adlaw. Sibuyas nga tanom sa akong mother. Then pila pa ka day sa muang pichay nga gi tanom nako di namo di ari. Oh. Yeah, mao ni, guys, among pichay. Wala pa mi mabutang ari kay wala mi mga ta pang ano, mga use bottle. Tara among bunot nga hakutonon. Si Bubus Habang wala pa siya'y klase.
Saan tayo ni?
Sabang!
Da. Tagbaw nagtuwad-tuwad si madam. <laughs> Nyara katabang mutabang ra ko. Unsa man na siya, dili nimo siya imurag isilbig plat ana. Ana.
Ay, ana ra pres kat kuya nimo tawing.
Ah.
Ana ra niya. Mabalaw kag kadako sa imo ang trabahoon ani kuan.
Dili ba? What I mean is iana lang nimo gamay ana din. Another ano na pod, another way.
Ang init na itong ikuan ani day oy. Plaster. Kay ngano ani ni siya no. Ani man ta maga ana harog. Diyang init nara dire.
Okay.
Gets nimo?
Yeah, gets ko. Ano to?
Farmer gyud ay ko.
Ha?
Si Auntie ra gyud naka kuan sa ako ang gusto.
Dili oy, nakabalo man ko.
Di ba? Farmer gyud ay ko. Si Auntie ra ko nga sa akong gusto kay sa una akong gusto eskwelahan, agriculture, sa papa di mo sugot. Ito sa dumungag ng agriculture.
Yaw-yaw na siya dam, guys.
Agriculturist ako ron.
Stretch ha?
Wala siya na straight na straight.
Naunsa man nati? Ah, anak man ka. So, awa padulong anak. Gana biya ka.
Ay, oh. Katumbahan ni wire ani. Ha? Matabang ni Bubos ma.
Mananom ning taga probinsya, guys, kay para kuan ka nang makalibre og palitunon. Kuan na di ana arrange. Oh.
Bukad.
Bukad di ari siya. Di ani banda yung bukad. Oh, pero tam di ari lang siya ari ang sa gitna ana. Pero okay naman guro na.
Wala.
Inig ko na na birahon. Kana bitaw.
Amo siyang taas na kayong fortune mo nang gi putlon. Naunsa po nang
Gani kay wala man nawong. Diya. Dali pa.
Ah, ingon ani sa probinsya, guys, kay daghang kay trabaho kung kuan lang, trabaho lang gyud. Ibaway tapulan. Ah. Ani mi magtanom og ampalaya. Tuara ang bata.
Pwede.
Butan daw siya.
Dito na taman. Adto. Ayo diha.
<laughs> Daw.
Ay kung guba-guba yung naong ha. Buyong ang cellphone ron.
Hala! Ora. Ah, butan daw sila ay, guys. Butan daw ang mga kids. Kunyari daw. Pero wala na, hingkuan ito, hing reklamo. Oh, pag-ilisong ka ng kuan day, dark nga sanina day. Adi ka pa ilison? Na. Sige, ayaw na lang pag-ilis. So mauna ni, guys. Kani ready na siya. Butangan na mo ni siya og kanang lata nga uhot. I-mix na mo siya kay among para sa nindot ang tubo ang ampalaya. So ikaduhang palapag. Tit, taas. Hingana siya di hinbukad siya di ana.
Butangan maguna diyan yung bunot.
Muna diha.
Hawa na. Ana.
O ana. Eh. Ano siya? Oh. Putig ana. Sulod na ko bi.
Pwede na siya isulod kay.
Ha?
Pwede na isulod kay.
Ani lang, ani ra ma, ani ra ma. Kay akong ikuan. Putig ana. Orange. Na. Tawon.
Sugod na pud mi sa pangatulong layer. <laughs> Layer. Pangatulong flat. Last na flat.
Ito sa ini kay bata pag
Dili kanang labi na og kuan. Gikan ka trabaho ba din imuhang heart ga pump. Makuan sa imuhang kamot, makurog. Ano siya guys, i-arrange para dili mo dalhig ang iyahang mga yuta. Inig tanan. Hapit na mahuman si Darang.
Na ano naniwang sa barurot no. Na ko nga no. Ako nag-uol. Eh, bigyan na ko si Glenn. Di ay. Mahapasay ba ito yung naiasawa siya?
Mga butang din
Asawa niyang yung asawa? Si? Yung asawa maestra? Buot, buot.
So, mao na to siya guys. Hapit na gid siya nahuman. Actually, hintabang man ko kadakuan. Dili ko ma kay ako may ga video wa mami videographer ron guys.
Nagbakasyon sa third floor.
Nagbakasyon man sa Japan aw Qatar third floor. Kay mukanta kuno siya didto na mo to. Nahuman ra gyud namo siya kadugayan ang plot. So next kuan guys, next namong i-next na nako ang vlog pag magkuha nami og uhot, magkuan ni para di kayo. Yeah, I know. Para dili mi kayo taas ang among video. So mao na to guys.
Thanks for watching. Please like and subscribe to our channel.
Ako ni paano ni Queen ani ko.
Saman.
Kawaya. Kawaya. Para mabukugan. Tama.
Paulano na, guys. Paulano na jud siya. So, kuan kana ang paspasan. Ha?
Biya, biya.
Antra po kay kaulanon. Na. Ana man gid siya kay ang ko nang naglibog ko.
Kuasan
Thanks for watching.
Ang trapo ba?
Oh guys, mao to. Ingkalit gyud siya ulan. Kadalagan gyud mi. So guys, thanks for watching. Bye. God bless.